Guys, iakyat namin doon sa taas, oh. Doon, oh. So, guys, helper ko guys, oh. Laki ng katawan ng helper ko guys, oh.
Oh, tingnan mo.
Oh, may damage nga guys, oh. Wawa naman to guys. Oh, guys, oh. Ito na lang. Tapos na guys, oh. Ah, ganda guys, oh, yung gawa ko. Yan. Dito guys, maggawa ako dito sa ano, ah, sa South One. Ito sa kaibigan ko guys. Yan, second floor yung bahay niya guys, oh. Ang gandang bahay niya guys, oh. Oh, may ano pa sa taas guys, oh. Ang ganda ng view guys, oh. Tingnan mo. Ha, tingnan mo guys, oh. Magiging gwapo rin ako guys. <laughs> Tingnan mo guys, oh. Ah, picture picture mo na guys. Sa para ano ba? Kita sa mga followers, followers ka dyan. Ah, follow mo ako. <laughs> Joke lang. Yan guys, oh, ang bahay nila, oh. Yan. Magtatiles ko dyan guys. Yan, magtanggal na ako ng ano guys. Ah, uh, kuan. Mm, tiles. Ang tigas guys, oh. Da, sige, bira lang guys. Ah, kay para makakwarta. Sige. <laughs> Yan. Para makakwarta ba? Yan. Yan lang guys. Para makapira tayo guys. Diskarte lang para ano, tanggal ng ano. Ang tigas ng tiles guys. Dikit na dikit talaga. Yan guys, tanggalin ko yan guys. Yung bowl. Yan, tanggal yan. Tsaka yan, tanggal din yan. Yan, tanggalin natin yan. Yan. Solo lang to guys. Sabi ng uh, kaibigan ko, helper naman dyan. Ah, sabi ko, kaya ko naman yan. Man. Dandahan ko lang. Kaya yan. Ah. Yan, tanggalin natin guys. Ah, para ano, malinis na. Dandahan lang guys. Ah, kaya mo yan po. Pag kaya ng tao yan guys, kaya natin yan. Kahit kunti lang experience natin, kailangan gawin mo. Kasi may naniniwala sa iyo na marunong ka eh, di subukan mo. Pero marunong talaga ako guys. Marunong talaga ako. Yung bata pa, bata pa nga ako eh. Ah, ganyan ang trabaho ko. Pagdating dito sa Manila, construction kaagad ako guys. Sa Manila, nag-construction ako dito.
Kasi tinitingnan ko yung mga gawa sa ano ko eh, yung inirpiran ko. Kaya tinitingnan ko, pero madali lang ako matuto guys. Lahat ng may magpagawa sa akin, motor, kahit ano, washing machine, lahat, electric fan. Yan, nagagawa ko yan. Ito, bagong kontrata to guys. Ah, yan, malinis na guys. Oh, linis na oh. Oh, linis na. Mamaya-maya, ah, magta-tiles na ako. Guys, mag-tiles na ako guys. Yan. Lagyan mo ng tubig guys para medyo dumikit guys. Yan, hindi ko na lang nilagyan yan guys kasi medyo manipis naman guys yung kuan. Yung tiles, hindi ko nilagyan ng ano, semento. Yan guys, kunting ano lang guys. Oh. Oh. Wala, simple lang guys. Oh. Ay, sabihin nila, hindi ako marunong. Pag uh, lagay na tayo ng bowl guys. Oh. Paglagay ng bowl guys, uh, may guhit talaga yan guys. Pa-cross yan guys, tapos idiretso mo para hindi lumampas. Tsaka yung bowl din, lagyan mo ng guhit din, yan. Yan, sentro mo talaga para may guide ka guys, para yung butas talaga, masentro yung talagang butas. Yan, para hindi talaga sablay guys, eh, baka mamaya pag plus mo, hindi pa, hindi na mag-plus guys kasi hindi na sentro yung butas. Nako. Ulitin mo guys, yan guys, oh. Pagkatapos ng sentro guys, ah, lagyan mo lapis guys, ganyan. Para wala talagang kawala guys, yan, lagyan mo ng lapis. Pagkatapos yan guys, tanggalin mo yan guys, tapos sugat-sugatan mo yung kuhan, yung, yan, yung tiles para medyo dikit din yung kuhan guys, bowl, yung ilagay mo ng ano, simento. Yan guys, alikabok guys, ah, yan oh. Yan, sugat-sugatan mo lang yan. Pagkatapos yan guys, ah, lagyan mo ng simento guys. Medyo matapang ang ilagay mo simento guys. Damihan mo ng simento. Tapos yung adhesive, konti lang para, kasi ano naman yan, hindi man yan matumba guys kasi malapad yung bowl na guys eh. Yan, maglagay na tayo ng simento guys. Huwag mo ilapit sa butas guys, baka malaglag yung simento sa butas. Baka mabara na naman. Tapos pagkatapos mong ano guys, ah, pagkatapos mong lagyan ng simento, paglagyan ng bowl, plasan mo guys para medyo kapag may singit-singit sa simento, malaglag doon. Para hindi na tumigas, plasan mo kagad yung ano bowl. Ayan guys, ilagay na natin yung ano guys, uh, bowl. Ayan guys, mahirap nga mag-isa guys, wala helper. Sabi ng kaibigan ko, helper naman dyan, para ano, solo mo lang yan. Ah, sabi ko, eh, konti lang to, kaya ko lang to kasi konti lang eh.
Yan guys, tapos na guys, oh. Yun, ang ganda guys. Oh. Ayan guys, oh. Yan, kinabit ko ng ano guys, oh. Kaya ko guys, sabi nila, hindi ako marunong ah. Walang hindi marunong kay Milar Vlog guys. Oh, yung pinto, pinalitan ko rin guys, doorknob, yan. Oh. Yan guys, oh. Tingnan mo guys, oh. Yan. Ang galing oh guys, oh. Ang ganda guys, oh. Wow, ang ganda ng bar guys, mamahalin. Oh. Oh, ako guys, oh. Papugi-pugi ito guys, oh. Tingnan guys, oh. Yabang-yabang ko.